Hello, good morning mga guys. Kain po tayo. Ito po yung aming menu ngayon. Meron po tayong nilagang puso, talong, okra. Tapos, no rice po ako ngayon, no rice.
Nilagang kamote.
Saging, nilagang saba, tsaka kamote. Yan. Tapos meron po tayo sausawan na abuse. Yan. So, kain mga guys. Ito po yung aking kasalo. Ayan. Ayan.
Magandang umaga po. Kain po tayo. Masarap po yung kain namin ngayon kasi nilaga eh. May favorite ko po ito.
Ito yung masarap na ulam sa mga ganitong
Panahon, umuulan.
ulam. Saging. Saging na saba. Hilaw po ito guys, hilaw.
Hilaw na nilaga.
Nilaga ko lang.
Ito po, ano lang po ito sa bakuran.
Masarap.
Itong kinakain namin ito do. Ito po yung amin sa bakuran na
Ito na po yung ano natin, mga tanim natin na talong sa okra. Pati nga ako kangkong eh, dahil yung kangkong doon eh gusto kong lumago. Pinitasan ko ng pinitasan.
paborito ko talaga ito.
Sarap pagka puro gulay ang ha. Mabigat. Mabigat sa katawan to. Bigat sa tiyan.
Maring Vilma, kain po tayo.
Ah.
Alam ko itong paborito mo, Mars. Nilagang talong, nilagang okra, tsaka nilagang puso. Kain tayo. Nilagang kamote.
Okay. Inubi. Sarap.
May mabait po kaming kapitbahay. Binigyan po kami niyan. Salamat po kay Maring Virgie tsaka kay Paring Jackson sa kamote. Salamat po.
Ano guys, maraming salamat. Ingat-ingat sa panahon. Thank you.